Ilak dong, ilak.
Uno, uma na ang oras. Ano?
Tara, wala mo lugar sa Pilipinas. Mga bastos man gud mo.
Kamu may bastos!
Tapos pag nalaman po daw ng gobyerno na member na kami nila, di na po daw kami palukaton lisensya, mas powerful daw po sila sa gobyerno.
Uma mo adto man kami sa federal na dili man kami sa federal nag-abang, dari man kami sa tag-ija na nila.
Yon, uh, ang nangyaring komosyon noong nagsarado sila si Datu Adlaw, no? Nagsalita ng mayor sa Surigao kaugnay nito at meron na umanong noon pang isinampang kaso sa naturang grupo. Plus ngayon, patong-patong pa ang kaso nitong uh, tinaguriang misteryosong kulto diyan sa Surigao na pinamumunuan <coughs> nila ni Bae Lourdes at ni Datu Adlaw. Tatalakayin muna natin ito bago tayo pas- pasok sa punto por punto.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? Welcome again sa ating live streaming sa channel Pananampalataya at Katwiran, kung saan tinatalakay natin ang mga isyu may kaugnayan sa uh, politika at may kaugnayan o sa, an, sa pananampalataya. At lalo na itong na, uh, nag-viral na kulto ni Datu uh, Adlaw, Datu Araw, no, sa Surigao. At uh, si Mayor Dumlao nagsalita sa isinagawang press conference sa local media.
Uh, as religious groups, and uh, this is not uh, the first instance na dyan nahimong commotion sa ini sila na grupo. Uh, there was a time na uh, they were already being arrested during uh,
So, as a religious group, itong kay uh, Datu Adlaw, pero hindi pala, hindi pala first time itong komosyon na nangyari.
COVID time for uh,
Kahit pa sa COVID time, ha?
uh, illegal activity uh, against the protocols during the time ng uh, COVID protocols. There was also a time na na nag-occupy sad sila illegally ng uh, property diri sa may barangay Mabua, and uh, na-disperse man sad nato adto uh, peacefully at that time. And then uh, <clears throat> so dyan ni mga kaso actually. So ang ato himon kuman is uh, uh, we will increase monitoring ng mga Jaon pa um, fanatic uh, activities na sometimes uh, mulapas na gani beyond uh, beyond sa jaon na uh, idealism, which is uh, sometimes man gud uh, because of uh, supposedly religious activities maka-attract mga jud ng uh, followers, especially sa the people na who would really uh, ang tujo ra gud is for worship. But then again, uh, same sa statement ng uh, ato nato victim, uh, through sa <clears throat> jaon na uh, religious or charismatic na mga meetings, usahay mo lapas na. So that's why sa uh, ako sa panawagan na uh, sa tanan dili gamiton na, na rason or pag-ilad na because na jaoy mga motuo na gamiton na for illegal.
No, so yung uh, di nagkaunawa ng Cebuano, no, so di sana gamitin ng pandaraya umano, uh, illegal, lalo na itong relihiyong uh, inaniban ng grupo.
We respect all activities as long as it is within the bounds of the law. And uh, when it, it when when it oversteps, then we will not tolerate also.
Oh, so ang nangyari kasi, no, ang nangyari kasi bago yung pagsarado, uh, ang grupo pala ni Datu Adlaw ay pumunta na sa iba't ibang mga uh, sari-sari store at nag uh, gusto silang lumagda, may palagdaan na dokumento at magbayad daw ng one thousand kung magiging miyembro na sila sa grupo ng federal, di na sila kailangan pang magbuhis umano sa gobyerno dahil ayon sa mga miyembro ni Datu Adlaw, sila'y mas higit pa sa gobyerno. Ito ang nangyaring komosyon noon na nag-viral.
Sa federal kay kamo mga bastos mo.
Haras kami diri ng mga federal.
Oh, grabe, ang tapang ni Datu Adlaw dito, no? Uh, isarado kayo sa federal dahil mga bastos kayo.
Ilak dong ilak.
Uno, kuma na oran ko.
Ilak.
Oh, ilak, uh, dong ilak, uh, may mga nasa loob ba ng uh, store na ito na nang isinarado nila ni Adlaw.
Yawa ka mo.
Tara, wala mo'y lugar sa Pilipinas. Mga bastos man gud mo.
Kamu may bastos!
So wala na kayong lugar umano dito sa Pilipinas dahil mga bastos kayo. Ito ang nangyari nung nagsarado sila, no? Pero nang naharang na sila, na di na nakagawa silang muling pagsarado. O, ito ang nangyari, oh, nasa loob mismo nasarado sila.
Tagpugos kami. Tagpugos kami paglak nila. Taga federal. Dari kami sa suyod. Taglak kami. Di kami kagawas. Nangurog-kurog ako.
Kontrata po kami dito, three years.
So may kontrata sila sa uh, naturang uh, tindahan nila, no, three years. Pero pumasok itong, makita niyo sa video, grupo ni Datu Adlaw.
Akala namin taga-city sila. May mga I D kasi sila. Tapos naka-uniform. Punta daw kami sa office nila. Doon daw kami kukuha na permit. Isang beses lang daw po, di po kagaya sa gobyerno na quarterly.
So isang bisis lang sila uh, kukuha ng permiso doon sa kanilang Datu Adlaw umano, isang bisis lang.
Nagperma kami, membro na po kami nila. Amin na daw tong lupa, tsaka tong tindahan na to, hindi na kami magre-rent. Tapos pag
See, pag marehistro na sila sa grupo ni Datu Adlaw, ilan na? Sa kanila na itong uh, building at lupa, di na sila kailangan pang mag-rent.
nalaman po daw ng gobyerno na member na kami nila, di na po daw kami palukaton lisensya, mas powerful daw po sila sa gobyerno.
Uh, so, yun ang hirap pag um, managinip ng gising at maniniwala sa sariling kasinungalingan. Dahil mas powerful sila. Imagine, ang sabi ng naturang grupo ay may kapangyarihan si Datu Adlaw na magkontrol sa apat na elemento. Ano yung apat na elemento? Yung tubig, hangin, up, ah, ah, tubig, hangin. Oh, yung ah, apoy. Oh, yung ah, ano pa yon? Apat na lupa, no? Apat na elemento. Pero sabi din ni Bae Lourdes na itong apat na elemento, ito ang tunay na Diyos. So kung tunay na Diyos itong apat na elemento, tubig, apoy, hangin, lupa, pagkatapos si Datu Adlaw ay may kapangyarihang magkontrol, ibig sabihin mas higit pa siya sa kinikilala nilang Diyos. Di ba ba?
Dapat para
Uma mo adto man kami sa federal na dili man kami sa federal nag-abang, dari man kami sa tag-iya ng ining building.
Sinabi nila na pumunta kami sa office nila dun sa Sabang Tres. Dun na nalaman namin na di sila taga-gobyerno. Di kami pumayag sa gusto nila. Gawa-gawa lang nila para panghututan kami. Galit na sila. Magbalot-balot na daw kami kasi papadlakan na kami.
Ayan. At ang abangan na lang natin ang paglabas sa mga warrant of arrest na hinintay ngayon, todo bantay ang P N P sa pugad ni Datu Araw.
Deployan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontain, ma-isolate, saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi i-serve.
Pero ang mga yan is isurrender nyo.
Ay, hindi pwede.
O, ayaw nyo, huhulihin namin kayo.
Hindi pwede. Eh, sino kaya maghuli?
Ayan. Uh, abangan na lang natin yung paglabas sa mga warrant of arrest uh, para sa paghuli ng naturang grupo. Uh, may mga miyembro na na sumusur- sumurrender na sa uh, P N P, mga kapatid. Ang daming grupo pala diyan, no? Dahil may isang dalaga na na deliverance ni Father Darwin dito mismo sa amin. Galing sa Surigao ang ninuno niya, lalo na sa tinitirahan ni ni Senior Agila, no? Doon sa kay Senior Agila. Imagine, ibang grupo din sila, ibang pananampalataya sila. Dami pala diyan, ha? At yung lulo niya, yung lulo niya, kinikilalang Diyos umano sa mga miyembro. Ginawan talaga, kung maalala ninyo, yung grupo ni Senior Agila, meron siyang monumento, di ba ba? Meron siyang larawan. Ang lulo rin niya, meron ding monumento, may larawan. At literal na sinasamba talaga ng mga tao nakaanib sa naturang relihiyon ang larawan ng lulo niya. Oh. So, yon. Ah, uh, ang ah, uh, sandali. Okay. Yon. May nabasa kasi ako dito na nag-comment. So, yung lulo niya sinasamba umano, pero patay na ang lulo niya. Na-process siya ni Father Darwin, ako ang nag-assess. Grabe talaga ang reaction niya. Grabe, grabe. At kailangan yun ng series na process. Sabi niya, ang lolo niya na matagal ng patay, palaging nagpapanaginip niya. At sinabi daw sa kanyang panaginip na sabihin mo sa mga miyembro ko na itigil na nila ang pagsamba sa imahe ko dahil mas lalong na-torture ako dito sa impyerno. Yun ang sabi niya, no? O, so, uh, siguro nag, nagsubaybay ngayon, pero di ko pinangalanan ha, yung na-process namin na ang lolo niya ay sinamba, ginawan. Pero iba umano na grupo kumpara sa grupo ni ni Senior Agila. So, dami-dami palang mga uh, grupo diyan maliban sa kay Senior Agila, ito pang grupo, may, meron pang grupo ni Commander Tigre, no? Uh, na di daw mat- matatablan. Oh. At meron pang Maharlika Tribal Kingdom na nauna nating pinakita dito na may sariling gobyerno, may sariling justice system, may sariling bangko, meron din silang sariling currency. Oh. So, sariling gobyerno talaga. Oh. Plus, nandito pang grupo ni Queen Helen, ah, may, meron pang isa na pakilala pero di taga Surigao. Queen Helen the Third, Abdurajak. Oh. Oh, na nag-claim na sila din ang may-ari sa Pilipinas. At pinawalang bisa na pati ang pera sa buong mundo. Nako. Okay. So, totoo talaga ang babala sa Biblia. San Mateo twenty-four twenty-four. Kaya dapat mag-aral tayo sa tamang pananampalataya para hindi basta-bastang madaya. Okay, pasok na tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito, mga uh, kapatid, no, sa ating mga kasama dyan sa punto por punto. At kung meron man kayong mga katanungan, pwede kayong mag... Okay.